Sa Cagayan, hindi na natuloy ang pasukan dahil lubog pa rin nga sa baha ang probinsya. Ang mga eskwelahan, kung hindi sira, ginawang evacuation centers na muna. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Ganito ang eksena sa Pamplona, Cagayan kagabi, besperas ng pagbabalik eskwela ng mga bata. Mataas pa rin ang tubig baha sa ilang lugar. Hanggang kaninang umaga, umaagos pa rin ang tubig baha sa tulay na ito sa Barangay Kapalalian. Ginagamit pa naman itong ruta ng mga residente maging ng mga estudyante. Pero dahil sa baha, hindi tuloy ito madaanan. Ang masaklap, hanggang makarating sa eskwelahan, lubog sa baha dahil umapaw naman ang Casitan Creek. Kaya ang buong probinsya ng Cagayan, suspendido muna ang klase ngayong araw. Sa ibang eskwelahan naman sa Alcala, Cagayan, imbes na estudyante, mga bakwit ang makikita sa mga classroom. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin humuhupa ang baha sa malaking bahagi ng probinsya dahil sa malakas at tuloy-tuloy pa rin pag-ulan simula noong Sabado. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Alcala, puwersahan muna nilang inilikas ang mga residente dahil sa banta ng flash flood sa barangay. Pero oras na gumanda ang panahon, ililipat na nila sa covered court ng paaralan ang mga evacuee para magamit na ang mga school building. Aminado ang L G U na hindi pa basta-basta pwedeng pauwiin ang mga residente. Kaya magre-request na raw sila ng mga modular tents para may matulugan ang mga bakwit kapag nag-umpisa na ang klase. Sa datos ng Cagayan P D R R M O, nasa labimpitong bayan pa sa buong probinsya ang lubog pa rin sa tubig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.